For today's video pala ay pupuntahan ko yung kubo-kubo na ginawa ko noon para gawin kong vlogging area. Sa mga hindi nakakaalam, 2 taon na pala ang nakalipas simula nung gawin ko ang kubo-kubo na ito. At noong malapit ko nang matapos ang kubo-kubo na ito, nasisiyahan ako dahil pangarap ko talaga magkaroon ng vlogging area at masasabi ko na marami akong magagawang vlog dito dahil meron na akong sariling mga kubo-kubo, mga paglulutuan, mga lababo. Paglipas ng halos 2 taon ay maalikabok na yung mga gamit na nabili ko at yung mga kawayan yan ay inaamag na. Kaya yung gagawin natin ngayon ay huhugasan natin ang mga gamit ko sa pagbablog. At dahil nga nakita ko yung mga kawayan na inaamag na, naisipan ko na pinturahan na ng barnis. Dahil nga nasa larangan tayo ng vlogging, magbibigay din ito ng ganda ng kulay sa mga gagawin nating mga video. Sabi nila magbibigay din daw ng tibay nitong kawayan kapag ka nilagyan ng barnis. Lalo na pagka gagawa na tayo ng mga video at gagamitin ko itong lababo, hindi natin maiiwasan na maaaring matalsikan ng mga tubig ang kawayan. Naalala ko nung nakaraang taon, nung matapos ko ang kubo-kubo na ito, plano ko ng pinturahan ng barnis pero hindi natuloy at sa taong ito ay nalang magkakaroon ng katuparan ang mga plano ko sa kubo-kubo na ito. Matagal na akong nangangarap maging isang vlogger at lagi kong ipinapanalangin sa Ama na sana balang araw ay magkaroon na ng katuparan ang pangarap ko na maging isang matagumpay na vlogger. Pero naisip ko kung puro ka lang plano at puro panalangin, walang mangyayari kung hindi mo ito gagawan ng katuparan o isasagawa. At kaya sa taon na ito ay sisimulan ko na ang matagal ko ng pangarap na maging isang vlogger at bahala na ang Ama kung ipagkakaloob niya ang pinapangarap ko na magtagumpay sa buhay vlogging. Agan anos!